Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangolekta ng barya, kaya tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayo dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel at malaking tulong na po yan. Maglalambing sana ako. At malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share. Para ma-update naman po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po at isa ho tayong kolektor. Ayan po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Ayan, year 1988 po. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kaliwang bahagi. Malapit sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po ay si Marcelo H. Del Pilar Engineer. Wala na po siyang mint mark, so ibig sabihin error in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod doon natin, makikita naman natin ang imahe ng isang agila. And then 50 pesos. Kung tawagin ang agila na yan ay monkey eating eagle. Monkey eating eagle. Ang scientific name po niyan ay Pictophaga jeffreys. Excuse me po. <coughs> Pasensya na kayo sa aking boses at 5 days po tayo walang vlog at nawalan tayo ng boses. Ngayon lamang po lumabas ng kaunti. Ayan. At sinisingit lang aking mga vlog at 5 days ako walang vlog. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic 1946, up to date po. Type Standard Circulation Coins Years, 1983 hanggang 1990. Value nito 50 centimos. Currency piso 1967, up to date po. Composition po nito ay copper nickel lamang. May bigat itong 6 grams. May haba pong 25 mm. May kapal po naman itong 1.62 mm. Hugis po bilog. Orientation nito ay medal alignment. Itinigil ang paggamit nito sa barya na ito noong January 2, 1998. Number N-2461. Reference number KM-242. Ito pong year 1998, ito po ay 9% lamang. Low mintage po ito. Ito po yung pinaka medyo low mintage na ano ng agila na 2 pesos. 9% lamang. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay 24,108,000 piraso lamang.
Ayan po. Yung kanyang uncirculated po na price doon sa ating numista.com, ang kanyang uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng 390 pesos na. Dako tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng $12 nito. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay $6. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH po yung year 1988 nito, itong hawak natin, binebenta niya po doon ng 750 pesos and then 680 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.